Mapakape ka namin habang naglalakad sa snow wide mountain caps. <laughs> Uh, salamat po sa Diyos, Brad Marlon Cruz. Uh, ibigay nyo na lang po yan sa mas nangangailangan. Uh, awa ng Diyos, meron naman po akong pangkape. Tsaka libre po, unlimited coffee po do sa ano namin, sa hotel namin. Actually, ang dami pong pagkain sa hotel namin. Eh, hindi kami na lang po ang umihindi. Napakarami pong soft drinks doon. Hindi po ako umiinom ng soft drinks kasi ano, very occasional. Ano po, katulad, <laughs> ang kulit-kulit ni Summer. Ano po, katulad ng amoy bro, para ma-idea naman kami. Basta po mabaho. Basta po mabaho. Nakakatawa si kuya. Alam naman niya, nare-record yung mga sinasabi niya. Parinig ng parinig. Eh ano kasi yun, yun yung mga taong hindi nag-iisip. Yun yung mga taong hindi nag-iisip. Si Daniel Razon, bobo yan. Bobo yan, ako, maniwala kayo sa akin. Bobo yan. Daig pa niya ang walang pinag-aralan. Ako, hindi naman ako graduate ng college. Pero lumilitaw mas meron pa akong pinag-aralan sa kanya. Hindi naman sa pag-ano, tapos manlalait ka, natsura ko. Eh, kung ikaw sa palagay mo, pogi ka, eh di wow. Yun lang masasabi ko. Basta ako, eh, hindi, hindi ko sinasabing pogi ako. Pero, compare naman sa'yo, mas maganda naman ang kilay ko. Yun lang ang masasabi ko. Sana maging successful ka sa buhay na tinatahak mo, Brad J R Badong. Deserve mo lahat ng blessing ng tunay na Diyos sa courage mo at mga experiences mong pang-aalipin ng royal family. Salamat po sa Diyos. Uh, pakisama po sa panalangin po. Ako, ang ano ko lang, ang pangarap ko lang naman sa buhay, eh, uh, makapamuhay ng tahimik, na hindi nang aagrabyado. Kung merong lalapit sa akin, meron po akong maiaabot. Yun lang po ang pangarap ko po sa buhay. Ano po ka... <laughs> Ah, pakakulit ni ano ni Summer. Hindi ko alam kung sino to. Ano po katulad ng amoy bro para maidiya naman kami. Basta mabaho. Nakaamoy ka na po ba ng mabahong paa? O yun, pare-pareho lang naman siguro yung amoy ng mabahong paa. Basta nung na, nahawakan ko, nandiri po ako pero out of my respect dahil kinikilala ko po siyang sugo nung time na yon, eh, uh, tiniis ko po siya. Ano tayo? Akyat tayo ng konti dito.
Brother, saan kaya mga recorded video ng mga paksa ni Brother Eli? Ayaw ipakita sa mga members, indoctrination lang ang ip- ang pinapakita. Yung mga hiwaga na paksa ni Brother Eli ay tinatago daw ni Daniel Razon. Kaya ako mag-exit dahil di ko gusto mga kwento ni Kuya. Ewan ko po sa kanya bakit po niya tinatago samantalang sabi naman po ni Brad Eli, sapat na yung mga recorded uh, na mga teksto niya para ikapaging dapat ng mga kaluluwa natin. Brad J R Badong, si Lengleng ba magaspang din ba ugali? Sino pong Lengleng? Totoo po ba yun na na-reschedule ang pagkakatipon dahil kay K D R noon? Hindi ko, ano pong, what do you mean po? Uh, kailangan emergency prayer worldwide for K D R, possessed na talaga. Ay opo, super possessed po siya. Super possessed ng ano, parang yung pong kauna-unahang hari ng Israel si Haring Saul. Nung pong nilayasan po siya ng Diyos, sinasapian po siya ng masamang espiritu. Gumiginawa lang po yung pakiramdam niya pagka tumutugtog po si David, ang batang David. Bro, rate po one to ten, gaano kasinungaling si Daniel Razon? one thousand. one to ten lang po yung rate nyo, di po ba? one thousand po. <clears throat> Bakit i-K D R ay uh, mani muna king buong panalangin ning kapatiran? Bakit daw po si K D R hindi siya nangunguna sa panalangin ng buong kapatiran kahit leader siya? Pero di ba dapat uh, pangunahan niya